So yun nga mga kaponsi, no? Nakabili na ba kayo ng prutas nyo? Dapat dose yan, doseng klase. Di bali na marami, basta dose pera, doseng klase ha. Huwag kayong magkakamali kasi swerte daw ang doseng bilog ngayon, ngayon mag New Year. So yan, nakabili na kami ni Missus So meron tayo ditong yung mangga, pang grahams yan. Excuse me po. So meron po tayo ditong pakwan. Meron po tayo ditong pongkan. Meron po tayo ditong, mahal ang tawag dito. Wait lang po, tatanong ko kay Missus Ha? Melon, may melon po tayo dito. May pinya. Ayan. Ito, ano to?
Suha.
May suha po kami dito. Ito, may, meron po tayong seedless grapes. Yun, oh, seedless pa yun, oh. Tapos ito, ano to? Pangalan na to? Mangosteen. Meron din po kaming apple dito. Ito, pangalan na to?
Kiwi, ano? Melo, ano? Lemon.
Lemon. Yan. So, meron din kami kaming kiat-kiat dito. Meron din kaming kiat-kiat. Tapos, mahal na to? Ito, peras. At meron din po tayong peras. So, overall po, nakakompleto na po namin yung twelve na prutas na bilog para sa New Year. So, kayo din po ba na nakakompleto nyo na yung twelve na prutas nyo? Comment down below naman po kung nakompleto nyo na. Tsaka picture na lang po kung gusto nyo i-post. Maraming salamat po!